Napakarami talagang pagsubok na dumadaan sa ating buhay. Wala namang binibigay sa atin ng Panginoon na pagsubok na hindi natin kakayanin. Nawalan man tayo ng mahal sa buhay, hindi ibig sabihin nito hindi na tayo magpapatuloy. Bagkus babalik tayo ng mas malakas at mas matatag. Kaya naman isang araw, i-update ko kayo sa ating mga alagang isda. Sa tagal ko na nga palang hindi nabibisita, itong ating mga alagang gapi ay lumaki na sila. Ito nga palang ating mga alagang half black red rose tail ay dumami na. Ngayong araw nga pala guys ay mag-water change na tayo. Halos dalawang buwan ko na nga pala itong hindi napapalitan pero ang tubig natin ay malinaw pa rin. Alam niyo ba guys na sobrang namiss ko kayo? Namiss ko nga rin pala mag voice over at mag-edit ng ganito. Hindi ko nga alam kung nandito pa ba ang ating mga solid na followers. Pipilitin na nga pala natin makapag-upload araw-araw para sa inyo. Sana nga guys, suportahan niyo ulit si Kuya Boy Machonurin sa bago nating journey. Bali guys, meron nga pala tayo ditong styro na hindi na ginagamit. Dito nga pala tayo nagbe-breed ng mga beta, ang kaso lang hindi nag-success. Kaya naman gagamitin muna natin to para mapaglagyan ng ating mga gapi. Syempre guys, huwag natin kakalimutan maglagay ng water conditioner. Naglagay na nga rin tayo ng water plants para meron silang pagtaguan. May mga pebbles nga pala tayo dito at mga bato na hindi na rin ginagamit. Kaya naman sinama ko na dito para kahit paano ay meron silang magandang design. Natutuwa nga ako dahil parang nagustuhan nila ang bago nilang tirahan. Iniisip ko na tuloy na parang mas maganda sila sa kawali at hindi sa styro. Char! Bali guys, malaki na rin pala itong ating full gold gullwing. Ito nga pala guys yung binigay sa atin ni Kuya Odi. Sila nga pala ay medyo may kamahalan sa mga nakakaalam. Natutuwa lang ako dahil fry pa lang ito binigay sa atin pero nakapag-survive sila. Magwa-water change na rin pala tayo para hindi sila magkaroon ng ammonia. May mga water plants nga pala tayo na nabuhay na. Nakalagay nga pala ito sa paso at bagay na bagay sa ating aquarium. Kailangan ko na nga rin pala maglinis ng kapaligiran para hindi maalikabok ang kanilang paligid. Kapag humahangin kasi na malakas ay napupunta ang mga alikabok sa ating tubig. May chance kasi na kainin ng ating mga isda at baka yun pa ang kanilang ikadedo. Mag-water change na rin pala tayo ng tubig ng iba pa nating mga alaga. Nagsimula nga pala ako sa isang aquarium pero ngayon napakadami na. Nag-iisip na nga ako na itong iba ay ipamigay na lang sa ating mga solid na followers. Pagkatapos sasamahan pa natin ng isda at napaka-cute na mga hipon. Kahit ganito nga lang pala ang setup natin ay nakakapagpadami na tayo. May mga followers nga pala tayo na pumupunta dito sa bahay at napagbibigyan ko ng isda. Nagme-message nga pala sila sa akin at doon ako natutuwa. Napalaki kasi nila yung ating binigay at napadami pa. Kahit nakakapagod nga pala maglinis ng aquarium ay ayos lang. Nagbibigay kasi ito ng saya at ligaya sa aking buhay. Binisita ko naman itong ating mga nabreed na betta fish. Napakasolid na nga pala ng kulay nitong ating fry na betta na mana sa kanyang tatay. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ito nga pala ang tinatawag na Black Samurai. Bale guys, ililipat ko na rin pala ito sa ibang lalagyan. Natatakot kasi ako baka matuyuan sila ng tubig. Nag-a-absorb kasi ng water ang ating paso kaya ito nababawasan. Kagaya na nga lang na nangyari dito sa kabilang paso. Naubusan nga pala ng tubig ito at nadedo ang ating mga fry. Hindi ko na nga pala hahayaan yan at aalagaan ko na sila. Dadalawang piraso na lang pala ito at naibigay ko na sa iba pa nating followers. Hahanapan ko nga pala ulit ng kapares itong ating Black Samurai para nga makapag-breed at makapagpadami tayo ulit. Kahit papano nga eh meron na tayo natapos ngayong araw. Isusunod ko naman sa ibang araw na linisan itong malalaki nating aquarium. Napakasarap talaga pagbasdan kapag ganito na ang kanilang itsura. Malinis na ang mga lalagyan at wala nang germs. Agad nga pala ako nagtimpla ng kape para makapag-relax. Napakasolid nga pala ng moment nito para sa akin, lalo na sa mga fish keeper. Kung nasaan ka man ngayon papa, ay sana nasa mabuti ka ng kalagayan. Hindi ka na mahihirapan at wala nang sakit na mararamdaman. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam!